Mga ka-tyan, mag ano tayo ngayon, puro sabaw tayo ngayon. Ayan o. Tapos ito pa yung ano, repolyo na ilalagay natin. Yan mga ka-tyan, ito. Nagsabaw ako ng ano, ng baboy. Nilaga mga ka-tyan. Ayan o. Nilagyan ko na yan ng patatas. Ayan. Puro sabaw yung ano natin ngayon lulutuin mga ka-tyan kasi pambawi sa tagulan dahil nagkakatrangkaso na. Ito naman ka-tyan yung sinaing ko. Ayan, mainit-init pa yan. Ito yung repolyo naman. Ilalagay natin dun sa sabaw natin mamaya. Tapos ito mga ka-tyan, no? Yan. Ito, adubuhin natin yan para meron tayong pang ano na ulam. Kahit pang 3 araw, meron pa tayong ulamin mga ka-tyan. Tipid-tipid lang tayo mga ka-tyan sa ulam. Budget-budget. Yo mga ka-tyan, habang nagpapakulo tayo dito sa sinabawan natin na ano, na nilaga. Yan, mag-adobo naman tayo ng sitaw mga ka-tyan. Ayan kasi tipid-tipid tayo. Hanggang bukas na namin to. O sa makalawa pa na ulam mga ka-tyan. Nawalan kasi kami dito ng tubig nung nakaraan. Kaya kailangan ano talaga, isang lutuan lang. Yan, yung sibuyas, bawang, saka luya. Igisa na natin yan mga ka-tyan. Kahapon kasi mga ka-tyan, di ako nakapagluto dahil nawalan kami ng tubig. Biglaan. Lakas pa ng ulan. Ayan. Gigisa-gisahin lang natin yan mga ka-tyan. Yung ginamit pala natin na mantika mga ka-tyan, ito yung ano, ito yun, no, yung pinamantika natin na nung nakaraan na taba ng baboy. Papa-golden brown lang natin to mga ka-tyan. Yan mga ka-tyan, no? Pagka ganyan na yan, mabilisan na yan. Lagay na natin itong pinatulo natin na karne. Mekos-mekos na natin yan.
Sakto lang din na luto na natin yung ano, yung ating pahinaan natin ng apoy yan. Kanin. Ayan. Lagyan natin yan ng suka mga ka-tyan para lumabas yung ano, amoy ng karne. Ayan. Tapos ito naman yung ano natin, nilaga natin mga ka-tyan. Ilagyan na natin itong ating ano, repolyo. Tsaka pala mga ka-tyan, bago kayo maglagay ng repolyo, kailangan malambot na itong ano, yung patatas. Isahang luto lang mga ka-tyan kasi ano tayo ngayon, tipid sa gas. Tapos minsan pa nagba-brown out, kaya kailangan talaga diskarte para hindi na magluto mamayang gabi. Ayan. Ayan, takpan lang natin yan mga ka-tyan. Kumpleto na lang sangkap yan. Naglagay na ako dyan ng ano, ng luya, sibuyas, pamintang pulbos, pamintang durog. Habang pinakukuluan ko yan. Ito naman mga ka-tyan. Ayan o. Palalambutin natin yan. Lagyan natin ng kunting tubig. Ayan mga ka-tyan, nakasingaw na yung ano natin, suka at saka yung ano ng karne. Lagay na natin yung tubig para lumambot muna yung ating karne bago ilagay natin yung sitaw at ibang mga sangkap. Ayan mga ka-tyan, yung ano natin, no? Ito rin yung sinaing natin, luto na. Mga ka-tyan, check natin. Ayan o. Papalambutin lang natin yung karne na pangsahog natin sa sitaw, adobo. Yan mga ka-tyan, ito yung sitaw oh. Ayan, fresh na fresh. Sa halip na ilagay ko siya dito sa ano, sa nilaga, meron naman tong mga gulay na may patatas pa. Di ko na siya dyan nilagay mga ka-tyan. Gagawin ko na siyang adubo para meron tayong pang-ulam-ulam sa sunod na araw. Hindi na tayo magluluto. Ayan mga ka-tyan.
Ayan mga Ka-tyan, luto na itong ating nilaga. Ayan, pinatay ko na yung apoy. Dito naman tayo sa ating adubo. Ayan mga Ka-tyan, pagka ganyan na yan, yan, nakikita ko na malambot na yung karne, oh. Kita niyo naman mga Ka-tyan. Yan, oh. Malambot na. Ilagay na natin itong ating pamintang durog. Tapos itong ating seasoning mga Ka-tyan. Huwag niyong dadamihan, sakto lang, tamang-tama lang para sakto lang din yung lasa dyan. Lagyan na natin itong toyo. Huwag nyo rin dadamihan, tansyahin nyo lang para hindi mapait. Pag nasobrahan po kasi ng toyo mga Ka-tyan yan, ano, pumapait. Yan. Ilagay na natin dito yung ano, sitaw mga Ka-tyan. Yan. Takpan lang natin yan mga Ka-tyan. Ayan mga Ka-tyan. Yung luto na rin yung ating adobo. Ayan. Luto na yan mga Ka-tyan. Diskarte lang tayo mga Ka-tyan para isahan lang ang luto natin. Yun mga Ka-tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Hanggang sa susunod natin mga video cooking mga Ka-tyan, maraming maraming salamat. God bless po.